Ito ang Magsaysay Drive, ang pinakasikat na kalsada sa puso ng Olongapo City. Pero alam mo ba ang dating tawag dito? Del Pilar Street. Ipinangalan sa bayaning si Gregorio del Pilar, isa sa pinakabatang general ng Katipunan na lumaban sa mga Amerikano sa labanan sa Tirad Pass. Noong panahon ng mga Amerikano, ang pangunahing kalsadang ito ay kilala bilang Del Pilar Street. Pero bakit tinawag itong Magsaysay Drive ngayon? Maaring late 1950s o early 1960s napalitan ang Del Pilar Street bilang Magsaysay Drive. Ipinangalan ito kay Pangulong Ramon Magsaysay bilang pagpupugay sa kanyang serbisyo at kabayanihan. Si Ramon Magsaysay ay ipinanganak sa Castillejos, Zambales noong August 31, 1907. Siya ang naging ikapitong Pangulo ng Pilipinas mula 1953 hanggang 1957. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, bumagsak ang sinasakyang eroplano ni President Ramon Magsaysay noong Marso 17, 1957 sa bundok ng Manunggal sa Balamban, Cebu. Bilang Zambalenyo, malapit ang ugnayan ni President Ramon Magsaysay sa Olongapo at sa buong rehiyon ng Gitnang Luzon. Kilala siya bilang malapit sa tao kaya tinawag na kampiyon ng masa. At sa kanyang pagpanaw ay maraming lugar sa Pilipinas ang ipinangalan sa kanya. Kabilang na dito ang Magsaysay Drive. Mahalaga ang naging papel ng Magsaysay Drive sa Olongapo. Isa ito sa pinakamahalagang lansangan sa lungsod, ang pangunahing daan papasok sa Subic Bay Freeport Zone na dating US Naval Base. Noong panahon ng base militar ng Amerika, ang Magsaysay Drive ay puno ng mga bar, restauran, sinihan at tindahan na tumutugon sa sundalong Amerikano. Dito rin umusbong ang nightlife district ng Olongapo at minsan binansagan na Sin City. Sa kasalukuyan, ito ang pangunahing kalsada sa Olongapo City. Ito ay kilala pa rin bilang sentro ng komersyo sa lungsod. Kabilang din ang Magsaysay Bridge sa ipinangalan kay Pangulong Ramon Magsaysay, isang maikling tulay na matatagpuan sa dulo ng Magsaysay Drive. Ito ang nagdudugtong sa lungsod ng Olongapo at sa dating US Naval Base na tinatawag na ngayong Subic Bay Freeport Zone o SBFC. May pedestrian walkway ito para sa mga tao at daanan ng mga sasakyan. Unang itinayo noong 1960s sa panahon ng mga Amerikano upang mapadali ang kontrol at seguridad sa pagitan ng US base at ng syudad. Isa ito sa mga dating checkpoint bridges kung saan may inspeksyon ang mga pumapasok at lumalabas sa base.
Noong panahon ng US Naval Base, ang tulay na ito ay binansagan ng mga kano na Shit River Bridge dahil sa mabahong amoy ng ilog. Bandang 2009 naman noong mag-umpisang isara sa mga sasakyan ang Magsaysay Bridge at kalaunay pati ang walkpath dahil sa pagluma nito at hindi ligtas daanan. At noong 2019, inumpisahan ng SBMA ang konstruksyon ng panibagong tulay. At dahil umano sa pandemya, maraming naging delay ang proyektong ito. At ang bagong tulay ng Magsaysay Bridge ay nagbukas sa publiko noong November 2024. At dahil sa tagal ng konstruksyon, pabiro itong tinatawag ngayon ng mga Olongapeños na Forever Bridge. At dito nagtatapos ang nakaraan at kasaysayan ng Magsaysay Drive. Mula sa makulay nitong nakaraan na dating Del Pilar Street hanggang sa masigla nitong kasalukuyan na Magsaysay Drive. Tara, trip tayo!